Diyos marhay na aga, and for today's video nga pala, mare, bali mag-aalas 10 na nga ng umaga nung kami makaalis sa bahay dahil nga sa aking kabagalang taglay. At dahil wala ngang cash ang aking si Puso, kaya naman naisipan niya mag-withdraw muna at doon nga kami bibili ng aming pagkain. Ang aming gala pala, mga mare, for today's video ay pupunta nga kami ng Taytay Falls. O ayan, bali pinick up lang namin yung aming in-order doon sa kabila. Tapos ayan, habang nga nagda-drive ang aking si Puso, ako naman ay ngumangata. Pasensya na nga po sa video na ito at ngayon ko lang nai-edit at saka nai-upload. Dahil nga itong video na ito, mga mare, ay bali nung May pa, kasagsagan nga nung summer nung mga panahong iyon. Dahil ako'y init na init nga nung mga panahong ito, kaya naman ako'y nag-aya kay Puso na kami daw ay mag-swimming naman. At dahil hindi pa nga ako nakakarating dito sa Taytay Falls, kaya ito nga yung aking next na target. At ito ngang Taytay Falls ay matatagpuan sa Majayjay, Laguna, kaya naman ito'y mahigit laang sa aming isang oras na biyahe. At kaya ako'y nagpatangha-tanghali kasi alam ko naman ay napakalamig daw ng tubig nga doon. Ganito nga po yung daan, mga mare, papunta doon at napakaalwan, wala ka man lang traffic na madadaanan. At meron na nga dito naghihintay ng mga taga-barangay na kung saan dito ka nga magpaparegistered. At bali may binabayaran nga pala dito na environmental fee na kung saan yun na din na magsisilbi nyo na entrance fee. Pagdating nga po namin dito ay grabe, ang dami ngang sasakyan na nakapark. Klaseng napakadaming tao nga talaga, mare, doon sa baba. At bali nagbayad lang pala kami dito ng 50 pesos kasi private nga daw yan yung lupang kinatitirikan ng parking na yan. At bali pababa nga lang pala dito at pagdating mo nga dito ay talaga naman sasalubong na agad sa iyo yung lamig. At kung medyo mabilis-bilis ka nga maglakad, ito nga daw ay 5 minuto lang lakarin papunta nga doon sa falls. Bali napakaganda nga nung daan nila, mga mare, kasi yung ilalim nga daw niyan ay tubig papunta na ginagawang irrigation nila papunta doon sa mga taniman ng magsasaka. At ako ay na-shock pagdating nga namin dito. Ako'y shock na shock sapagkat napakadaming tao kahit dito pa nga lang, mga mare, sa ibaba. At grabe naman talaga, talaga maluloka ka sa dami ng tao. Akala mo'y fiestahan sa dami. Kailangan mo pa nga, mga mare, makapagsiksikan dyan para makapunta ka nga lang doon sa falls. At totoo nga, ako'y talaga'y nilalamig na agad, hindi pa nga ako naliligo. Ang kagandahan nga lang talaga, mare, dito kahit sobrang dami ng tao ay yung tubig nga ay hindi nalalabo. Pansin ko nga lang po talaga sa kanila ay halos hindi sila nakakapagbabad ng ganun katagal nga doon sa tubig sapagkat nga akala mo yung tubig ay galing sa ref. Kung marami nga kayo magkakasama na pupunta kayo dito, dapat obligasyon nyo na magdala kayo ng sarili nyong lamesa. Pagkat nga dito, mga mare, eh wala nga dito mga cottage.
At kung saan-saan na lang batuhan ay doon kayo kakain. Tulad na nga po namin, katulad namin dalawa ni Puso ay kami kumain na doon na lang sa taas ng bato sapagkat nga wala nga kaming dalang table at hindi ko inaasahan na ganito nga kadami at siksikan talaga. Hindi ko talaga inaasahan na ganito kaganda yung dadatnan namin at grabe, sobra akong satisfy, mga mare, doon sa lamig ng tubig. At bawal na bawal nga din po pala na sasahod kayo doon sa napatak na tubig sapagkat nga pipitukan kayo ng pipitukan ng mga lifeguard na nakaabang. At nung magkaganito na nga, mga mare, yung aking kamay, ako'y nag-aya na kay Puso sapagkat nga ako'y lamig na lamig na. Ito nga ay bali alas 3 pa lang ng hapon, pero Diyos ko naman, talaga naman nanunuot na sa buto yung lamig. At pagkaakyat nga namin, mga mare, eto naman yung tumambad sa akin. Ngayon ko lang napansin na meron din pala mga nagtitinda ng mga sariwang gulay dito at mga pampasalubong. At yun lang naman po for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod. Mabalos!